December 25 nga ngayon at hapon na bago ako nag-asikaso. Maliligo nga lang ako at dahil malamig nga isang minuto lang tapos na ako agad. Naisipan ko nga rin mag-ayos konti para paglabas ko magmukhang tao naman ako. Wala na nga sana akong balak lumabas nito kasi kahapon nag-celebrate na kami ng Christmas namin ng mga friend ko. Pero dahil nag-chat tong isa kong kaibigan na lalabas daw siya, eh dahil kumati naman ang paa ko, lalabas na lang ako para makipag-meet sa kanya. At pagkalabas ko nga dito sa building namin at ito nga gabi na. Magba-bus na nga lang ako kasi ito ang madaling transpo para sa akin. Paglabas kasi ng building namin, tatawid ka lang, andito na agad yung bus stop. Napakadali lang. At mga ilang minuto nga lang pala ng pag-aantay, nakasakay na ako ng bus. At alam ko yung kaibigan ko ngayon, inip na inip na sa pag-aantay sa akin. Pero okay lang yan, maganda naman siya. Maganda na stress. <laughs> Habang bumabiyahe nga ako, naisip ko na sana sa Paskong to, nasa Palawan ako. Kaso hindi po talaga ako nakauwi sa kadahilanan na marami po akong utang kaya hindi ako nakauwi. <laughs> Pala utang yan. Nakababa na nga pala ako ng bus at ito, papunta na ako sa kaibigan ko kung saan siya naroroon. Okay, balikan natin yung hindi tayo nakauwi. Ganon talaga. Alam ko maraming OFW ang makaka-relate ngayon kung bakit hindi sila nakauwi ng Pasko. Marami kaming dahilan kung bakit hindi kami nakauwi. Maliban doon, wala kaming ganong ipon. Siyempre, sa amo, hindi ka papayagan. Marami pong dahilan kung bakit hindi kami nakakauwi ng Pasko kahit gustuhin man namin. And syempre, ito na nga yung kaibigan ko. Maganda to, pero stress nga lang. <laughs>
Hi guys! Hello!
At nung magkasama na kami ng friend ko, naisipan namin na pumunta dito sa Litong. At yung isang kaibigan namin, tinawagan namin at nandito din pala siya, malapit lang. So antay na lang namin at papasok na kami sa loob. Sobrang andaming tao nga at maganda rin naman talaga yung display nila. At magkakaroon nga dito ng snow. Cheris! O, ang lahat ay excited na sa magiging snow laters. Mga 7 o'clock nga pala nila ino-on yung snow dito. Fake snow pala ayun. Pero dito pa lang sa bungad na mamroblema na kami kung paano namin makikita at makakakuha ng magandang anggulo na video. Kasi nga naman ang tatangkad namin at wala na kaming halos mapwestuhan. Sobrang ang dami ng tao sa loob. Pero kahit ganon, dahil nga maliliit kami, syempre kinaya namin pumasok. Nakipagsiksikan kami. And eto na nga, umuulan na ng snow. Syempre, iba't ibang ulo ang nakikita namin. Wala kaming magandang nakuhang mag-video kasi nga ang tatangkad namin. Ayan nga ang kinukunan ko sa taas na lang. Kasi yan lang talaga yung kakayanin ko.
Wala nang iba. <laughs> At sa sobrang dami nga ng tao at gustong makakuha ng magandang video, ito nga ako sa gilid dahil ang laki ko, natutulak na talaga ako dito. At ang harap ko niyan, stroller. Sabi ko nga sa kanila, pag ako naitulak nila, upo na lang ako doon sa stroller <laughs> para wala na silang maitutulak. Hindi na rin nga kami nagtagal dito at umalis na rin kami kasi wala kami mapapala.
Tapos, ang napunta namin, sabi ko, baka ano na to ng ligo, ano to ng kalabaw.
Ulitin ko para ako nasa, ano, yung buhok ko, be.
Ayan, wala kami napala. Puro bumbunan.
Puro mga ulo yung nakita namin. Kasi ang tatangkad namin.
Ulo-ulo lang, di kasamang katawan.
At dahil nga nakaramdam na kami ng gutom, dito na nga namin binalak na kumain sa Yoshinoya. Kasi medyo malapit lang nga to kung saan kami pumunta. Walking distance nga lang din pala ito kung saan kami pwedeng sumakay ng tram pabalik mamaya sa kanya-kanya naming mga bahay. Chares. And ito nga, umorder na ang mga auntie nyo. Ito nga pala in-order namin, beef with rice. At sinamahan pa ng malamig. At pagkatapos nga namin kumain, lumabas na kami. Kasi maghihiwalay na yung isang kaibigan namin sa amin kasi medyo maaga yung curfew niya kaysa sa amin. At kami ngayon, medyo magpapatigas kami ng ulo kasi Pasko naman to. So, medyo consideration naman yung amo namin. May consideration pala. So, binalak namin magpa-late. At ang isang rason kaya kami magpapalate, kasi mag-aabang kami dito sa isang tita na kung saan makakukuha kami ng rasyon. Charis! Mag-aabang po kami ng tinapay sa isang bakery kasi yung tita ng friend namin dito nag-work. So, sayang naman. Mag-aabang kami hanggang 9 o'clock. And syempre, makakauwi kami siguro mga 10 o'clock na. And eto nga, ayan, ang dami naming dalang tinapay.
Dito na naman tayo kay Miss Ghencia, guys. Ganyan yung itsura niya pabalik ng bahay. Mabigat ba, be? Mabigat, no? Take out! <laughs> Guys, yung take out niya. Ay, thank you. Hindi pa nagsarado.
Ay, di ba sabi ko sa'yo, hindi magsasara?
Hindi pa nagsarado. Nagsasara yan, be, no?